Okay, ma maayong adlaw na sa Ani Anasab kita ug manimpalan! Ihakot na dayang atong mga harog Para sa tanom nato nga, ang amplaya ug dito nato ipabarog Kay si Django, giyonhan naman niya og bara ug nagbangag Kay para dali lang masulod ang harog Dito sa lunga mm -hmm. ni Tantan ug butang Ang mga harog Aron makita na nato ni ngani ni Barog Para inigtaas ni atong mga gulay Kining mga harog Mawoy mo alalay Kay kining manggong amplaya Kusog manggunis mukatay Kinanglanggin ni siya, siya likunon Kay mga bunga rabaniin eh Magbitay <laughs> Kini bayang menga gula, ya. Gulai ngapa lah ya? Kita nombayak kini ni publik maksa sekah. na anak po batang si Pat. Ah? Totoki lang eh. Ayaw pagpalipat. Kung ang imong mata dili igbat, ikaw yun masipiat. Matingala na lang ka o makurat kung unsa na iyang ipang buhat. Kaya kung makita ni Django o makasaban, kusog baya ni eh Mohila. Kinirabang harog, kinanglan po pili pangitaon nato kung asa ang ligon. Aron mapuslan sa dugayang panahon. Parihas na magunis sa inyong relasyon. Hmm? Kung unsa man ang mga maagiang nga sitwasyon, kung ang inyong paghiguma ay ligon, mas lalo kanyang higugmaon. Oh. Koyoy.